Uh, ako di ay si Michelle Sinugaya de Leon uh, taga barangay 76-A Bukana formerly ako ang barangay administrator diri sa Bukana sa akong mahinum duman tataw ka ay sa ko uh, ang mga benepisyo nga akong nadawat o among nadawat po din sa mo ang purok labinagyod ka mayor kumaabot ato nga mayor Carlo Nograles aron pod mapagaan isip sa mo ang bug baya gid kaayo kung kita kanang natay pamilya kapamilya nga na ospital. So, bugat ka kaayo na mga bayro nun. So, financially, si Carlo, financial man, proyekto, guban pa, makita gud nato ang iyong pagkamatinod anon So, maayo gud kaayo siyang tao. Dili pa ta maglisod og duol diha ka niya. Kaya pag once kita na ay problema, direkta kita makaad sa iyong opisina o siya po mismo gud atong maistorya o siya po mismo ang mupatigayon yun nga muhatag yun og tabang. So, dili man ingon nga tanan na itong panginahang lanon, yung tanan, pero rest assured yun kaayo nga pag uli yun ni mo, kay mabit-bit nga tabang gikan diha niya. Uh, sa pagpangayo nako sa financial assistance, kaya ako manggong mama is na admit manggod na sa San Pedro Hospital for 11 days na siya nga na ICU. Siya manggod ang usa ka klase nga mayor or tao Nadali dali kay natong maduulan no si Mayor Carlo Nograles nga diin kung natay panginahang lanon sa ato ang tambal ug uban pa mamedikalman, man financial nga assistance dili gyud magdumili sa pagtabang sa katawhan kay naagud siya dako kay kasing-kasing para sa katawhan dili lang sa mua dili lang sa kuha gusto pod unta nako nga kanipod siya matagam tampod sa ato apong mga katawhan diri sa dakbayan sa syudad sa Davao kami sa amo ang pamilya sa pamilyang de Leon 100% kaayong muboto o musuporta kay Mayor Carlo Nograles kamo dapat siya atong pilion kay siya ang tubag sa ato ang panginahanglanon ang mayor nga atong makita madungog mabati ug maminaw, walay lain, Carlo Nograles na ta. Servisyong mabati, Nograles Helps.